Hello guys, good evening guys. Dito tayo ngayon sa boarding house natin. Hi guys, ngayon ang pag-uusapan natin guys ay kung nagkaroon ka na ba ng girlfriend or boyfriend, ano ang mas mainam gawin guys? So ngayon guys, pag-usapan natin yan guys, kung ano, kung meron ka na parang ano, girlfriend, anong mas mainam gawin guys, no? So, ang mas mainam gawin guys pag meron kang boyfriend or girlfriend ay syempre lagi mo siyang lalambingin guys, no? Kasi yung mga babae, lagi talaga nagpapalambing guys, no? Ganyan talaga yung ano nila. Pwede lambingin talaga sila. Tsaka kung meron kang boyfriend din or girlfriend ay dapat lagi mo siyang binibilihan ng pagkain guys, or sinasama sa labas guys, kasama kasama mo gumala, diba? Gagala kayo guys, ganun. Dapat lagi mo siyang isasama. Dapat lagi mo siyang i-update guys. Ganun ang ano, ganun ang buhay. Kasi mga babae kasi guys, kapag di mo ina-update yan, ah, ano, merong maghihinala kasi yan na meron kang iba, ganon, di ba? Pag hinalaan ka nila na meron kang iba, dapat lagi mo silang ina-update guys para sure, no? Blurred man ang camera ko guys. Di talaga ako gwapo na ate. Ay, kapangit-pangit ko. By the way guys, no, mabalik tayo guys. Pagka meron kang boyfriend or girlfriend guys, dapat lagi mong ina-update yan. Tsaka lagi mong ilalambing yan, lagi mong inaalagaan, di ba? Dapat alagang-alaga mo yan guys. Ganun ang buhay, no? Alagaan mo talaga yan guys. Dito tayo lang sa boarding house. Pasensya na guys, no? Mga pantalon ko sa likod ko, oh. Eh, uh, pang-school yan guys. Gamit ko sa eskwelahan. Di pa ako naglalaba. So bukas, wala kaming klase bukas guys, no? Kaya ano, bukas meron kuan pero kuan yang yatin na kuan lang yang Ah, work from home bukas guys. Work from home guys. Dito lang ako sa Mati City guys. Malapit lang, diba? Dito sa Davao Oriental. Ayan guys. Wala, boring eh. Wala akong ginagawa dito guys. Kaya gusto ko na sana din maghanap ng trabaho. Kaya ngayon guys, ano, sa Monday, mag-i-enroll ako ng ano ko, subject ko. Papirma ng clearance kasi ano eh. Yang para sa summer class, mag, ano, mag-summer ako. Major. Hindi kinaya ng utak ko guys. Hindi kinaya ng utak ko isa ka subject. Ayun, bagsak. Na kwatro tayo. Kaya, sikap lang tayo guys. Di naman tayo matalino. Tsaka, ganito lang ang biyaya sa atin. Accept natin. Sa meron ko yun guys. Pero di ko pa alam yung ano guys, yung hindi ko pa alam yung babayaran kung magkano. Pero madami man kami mag, ano, mag-retake ng uh, subject na yun. Sana mapasa ko na. Isa subject lang yun guys, major. Ako po ay magte third year college na guys. Kaya dito ako. Pasali, nag, ano eh, naghahanap din ako ng pagkakitaan ko guys. Kaya dito lang, lakas yung pagkakitaan, di ba? Kaya hanap tayo ng kwan, pagkakitaan natin guys. Meron kasi ako dating ano guys, yung uh, YouTube channel talaga nung COVID nineteen. Ayan, mga basketball to, highlights to. Halos seven million na guys yung views. Tapos two six yung subscriber ko. Ano, nawala. Kasi ano, yung di pala pwede yung kuan, yung kuan god ng manok. Dati, meron kasi akong kinuha na ano, U F C. Yung video ko niyang U F C fighter. Yung highlights kinuha ko. Hindi pala pwede yun. Hindi ka pwede pala manguha. Tapos, meron nagpaano ng manok god yung pinapaaway na manok. Tapos, binidyo ko. Tapos, di pala yun pwede. Di pala pwede yan sa YouTube guys. Ayun, na-restrict. Ay, kuan. Yung di ko na-restrict yung iba to. Na-warningan naman gud ako dati. Ayun, na-warningan ako. Hindi man to restrict. Oh, restrict di. Restrict pala to.
Yan, di talaga pwede. Ayun, naban. Naban yung account ko. Inawarningan na. Last night dapat to eh. Eh, kasi matigas din paminsan kasi ulo ko eh. Kung nakinig ako kay ate noon, uh, na ganon, basketball na lang upload mo. Uh, matigas din kasi ulo ko eh. Minado ako guys. Matigas ang ulo ko paminsan. Pero ngayon guys, mukhang nagbago naman. Hindi naman masyado matigas oh. Nga, dito. Ay, na camera ko eh. Ay guys, ang C P ko guys, di masyado maayos. Kaya ganito yung pagka-video ko guys. Pero okay man lang siguro no. Di naman ako gwapo, kaya di natin kailangan ng camera na ma- maayos. Basta ka meron. Appreciate na natin yan guys. So, wala naman akong ginagawa guys. Ngayon, sasaing pa ako at kakain ako mamaya. Diba, dito na ako. Dito na ako sa boarding house guys. Bukas pa ako maligo. Umaga. Ayan guys, wala na ako nang ginagawa guys. Uh, kaya dito guys, sana supportahan nyo YouTube channel ko guys. Pa-subscribe naman guys. Naghahanap sa ako ng pagkakakitaan ko guys eh. So, yun guys. Pag meron kayong boyfriend or girlfriend guys, alagaan nyo ng maayos. Kasi para, para alam din ng ano, girlfriend niya na mahal niya siya. Para tayo good na mahal niyo. Kasi kung hindi niyo mahal kasi yung babae, yung instinct, instinct ng mga babae guys, madali lang. Pagka once na nahalata kayo na di niyo mahal yung isang babae, eh, gagawa ng pa, gagawa ng gagawa ng paraan yan guys na para nyo din iwan. Kasi dati naranasan ko na din yan, di ba? Ginagawa na ako ng paraan para ano, for example, ano, ya ka na nag-chat kayo, nag-chat good kayo, tapos marami siyang sinasabi sa'yo, di ba? Ganun mga babae. Tapos meron ding tatry ka ng babae na aawayin ka, no? Aawayin ka ng babae. Or tatry ka na, iiwanan ka na niya, tapos di kung di mo pinagtanggol, tutuluyan ka talaga. Kasi malalaman ko din nung, ah, hindi ako nito mahal, no? Hindi ako mahal nito kasi gano'n na nga, tinatry ka na nga iwanan tapos di mo pa, di mo pa siya sinuyo, di ba? Kasi babae guys, pag di mo sinuyo yan, Wala. Iiwan at iiwan ka niyan guys. Pero meron din babae na kung yung inayos mo, no? Inayos mo din siya, pero ala din. Meron kasi babae na ibang hinahanap eh. Dapat meron kang pa, meron kang pera. Kaya mo silang pakainin, di ba? Kaya mo silang igala kahit saan, di ba? Trip pa ba? Lalo na yung mga babaeng maarte, no? Dapat kailangan bilhin mo sila ng gamit nila, pang nails nila gamit. Ay, mabuti na lang malinis yung kuko ko guys, no? Tan! Huwag ka pang music, Tan. Ay, pare, pare. Yeah, video. So, ayun guys. Dito tayo guys, diba? Ayun ang ka-boardmate ko guys. Oh. Ayan, ka-board, ka-boardmate ko yan guys. So, itong room namin guys, no? Binabayaran namin dito ay three five per room man, diba? Basta per room, mahal. three five, pero ano, tatlo kami. Tatlo kami dito. Yung first cousin ko guys. Tapos itong pumasok guys ay graduating na guys, diba? Graduating na to. Tapos tong cousin ko guys na isa graduating na din. So ako na lang dito matitira. Maghahanap ako ng dalawa guys para merong pumasok. Para di ako mahirapan. three five manggod dito, mahal. Diba guys? So boring eh. Wala din akong ginagawa guys. Mm, pangit ko talaga guys. Pangit ko. Napakapangit ko guys. Iwan ko. Napakapangit ko. Mm. Ah, pangit, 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 pangit. Diba? Mamaya guys, magluluto na ako mamaya ng ulam ko. Yung lulutuin ko na ulam guys ay itlog. Itlog lang. Itlog lang yung lulutuin ko guys mamaya. Yun lang. Kasi wala naman akong perang madami guys, no? Itlog lang yung bibilhin ko mamaya. Tapos yung lutuin ko. Tapos kain. Tapos matulog na. So bukas pa ako maliligo ng mga alas otso guys. Diba? Diba guys? Ay, alas otso pa ako bukas maligo.
So ngayon guys ay single naman tayo guys, no? Itong kasama ko dito guys, meron yan. Kaya huwag nyo nang i-pick up yan, di ba? Ako na lang. Di ba? Joke lang. Joke lang din, di ba? Ups! Gagalit ka. Mm, joke, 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 joke lang. So guys, pag-support naman. Support niyo ako guys, di ba? Malay mo, malay mo magkita tayo. Tapos nakasubscribe ko sa akin, di ba? Ganun buhay guys. Hindi naman ako cute, di papa-cute pa ako. No, subscribe guys. I-support niyo naman ako guys. Naghahanap ako ng pagkakitaan ko guys. Sige na. Sige na be. Love you. Subscribe na ako. thirty-five pa lang to subscribers ko guys. Maliit pa lang. Bago pa lang to. Uh, almost four months siguro. Hindi ako nag-upload ng ano ko, ng videos guys. Kasi busy sa school, di ba? Tapos ngayon, binalikan ko ulit yung account ko guys. Ayun ito. Nag-video ulit ako guys, no? Guys, pakisupport naman ang channel ko guys. Sige na. Pa-like, pa-like and subscribe guys. Sige na, kahit kuwan lang, para, kahit i-subscribe niya lang, huwag na kayo mag-like. Sige na. Na. Ay! Na. Guys, i-subscribe niyo YouTube ko guys. Sige na, be. Subscribe mo, sige na. Pangit talaga ako guys. Di man ako pogi. Um, pangit talaga yan guys. Pangit. Pangit guys. Pangit, pangit, pangit. Di naman ako pogi guys na. So guys, subscribe yung YouTube channel ko guys. Sige na be. Wala naman akong kwenta. Kahit huwag nyo nang i-like guys, kaya wala namang kwenta tong video na to. Eh, subscribe nyo lang. Sige na. Pa-support lang guys, pa-support lang. Kasi ano, parang tuloy-tuloy ko na to guys mag-upload sa YouTube channel ko. Sige na. Tuloy-tuloy ko na to guys. Sige na. Yan. Para di ako maboring. Boring na ngayon nanonood. Boring pa ako tingnan. Ay, namukha na to kapangit. Ay! Pangit talaga ako guys. Kaya huwag niyo nang asahan na popogi pa ako.
Diba guys, ang camera ko pa naman yan, napakaganda guys. Ang buhok, yung gupit lang itong maganda sa akin guys. Oh, maganda lang ito yung gupit ko, pero pangit talaga yan guys. Pangit pa yung nag-video guys, pangit pa yan. Pangit, napakapangit. Napakapangit na guys. Sige na, bi. Subscribe mo na ako, dali. Um, naghahanap lang ako ng pagkakitaan ko guys. Wala kasi akong pagkakitaan ngayon. Sige na be, pa-subscribe na. Bye bye guys. Love you. Subscribe na, sige na. Subscribe na. Dali. Sige na. Love you, dali. Subscribe ka na dali. Tapos pag-comment, kay shout out kita next video ko guys. Dali na. No? Comment ka na. Tapos isa-subscribe mo na din ako guys. Para may lingaw ba? Meron lingaw ko. Dali, no? Happy happy lang guys. No? Subscribe mo na ako. Sige na. Mm, comment ka lang. Tapos sa next video ko, isa-shout out kita guys, no? Sige na, ah, di ko yung kakalimutan ba? Sige na, pag-comment na dali. Comment na, comment na, comment na, shout out kita next video ko guys. Bye bye. Love you. Mama.